Ayan, nandito tayo ngayon sa aking munting garden. Ayan, napabayaan ko na ito. Nakakatamad kasi pag yung tag-araw magtanim-tanim. Ayan. Magpupunla tayo ngayon ng buto ng gulay. Nakabili tayo sa Puregold. Ayan, kung ano-ano na lang yung tanim dito. Meron pa yung oregano. Hindi namatay yung oregano, saka yung ginseng, oh, dalawang puno. At ito, meron tayong isang punong talong. Saka yung siling haba, yung siling green, yung pansigang. Minsan kasi bumili kami ng lupa sa bilihan ng mga halaman at lupa. Eh, mahilig din yung amo kong babae mag-garden-garden na mga papangit naman na halaman. <laughs> So ngayon, magpupunla tayo ng buto ng gulay. So ayan, meron tayong nabiling mga buto ng gulay ito, okra. Saka itong isa, pechay. Ipupunla natin ngayon. Mamimili lang tayo dito ng mga pagpupunlan natin. Mga timba lang ito at mga paso. Dito tayo magpupunla ng pechay. Sa mga timba na lang yung okra. Direct na lang natin ito. Pag medyo malaki-laki na, transplant natin itong pechay. Saan na ba yung aking ano? Naiwan ko pa yata yung kutsara. Pangalkal ng lupa. Kunin nga natin. Nasaan na kaya yun? Ito yung kutsara na gagamitin natin. Nakalimutan kong dalhin. Nandun sa barracks ko.
Maganda magtanim-tanim ngayon kasi magtag-ulan na, magtatag-ulan. Meron ngang LPA ngayon. Magdamag din na ano, nag-uulan kagabi. Huminto lang kaninang mga alas 6 yata. Dagdagan lang natin ito ng konting lupa. Yung mga dating lupa na yan na nabili natin sa bilihan ng mga halaman. Hindi naman yung lupa ito eh. Yung ilalim nito, semento. Semento yung ilalim nitong garden ko. So, mga timba at paso na lang yung aking pinagtataniman. So, ayan, nakasil pa siya, oh. Yung ating pechay, nakasil pa. Ang dami, oh. Saan na ba yung aking gunting? Kuha lang tayo ng konti. No? Marami na ito. Budbud lang natin dito. Siguro mga 3 to 5 days. Tutubo na ito. Ayan, pwede na yan. Ngayon, sprayan lang natin siya ng tubig. Ito na gagamitin natin pang dilig. Spray-spray lang. Mabasa lang siya ng konti. Ayan, pwede na yan. Tabi na natin to. Yung pagpupunla naman natin ng okra ang gawin natin.
Ayan, may mga timba rito. Bunutin na lang natin itong mga gulay na ito. Yung talilom na sinasabi nila. Marami pa naman dyan. Marami dyan tumutubo. Talilom, talinom. Ano ba ng tamang pronunciation ng gulay na yun? Talilom ba? Talinom? Taktak lang muna natin to. May mga ugat to na ano, dating tinanim dito. Ayan oh. May mga ugat siya oh. Tanggalin natin. Magandang itanim itong okra ngayon pag ano, nag-uulan. Kuha tayo dito ng ibang lupa. Lumago na yung mga kamote ko. Oh. Nag-uulan na kasi. Ayan, nakaisang timba na tayo. Ito ang isa. Yup. Ayan, dalawa na. Ito pang isa.
Yep. Ganito lang sa urban areas, mga cities. Kung wala kayong lupa talagang pagtataniman. Ayan, mga timba, paso. Dati, may lupa akong pinagtataniman dyan, oh. Kaya lang, ginawa ng ano, parkingan. Nung pandemic, pagkatapos ng, hindi, bago mag-pandemic, ginawa ng parkingan yan. May lupa pa akong pinagtataniman dyan dati. Ngayon, wala na. Ginawang parkingan kasi. So, sa mga timba na lang ako nagtatanim. Timba, mga paso. Tiyaga-tiyaga lang. Pero pag summer, tinatamad akong magtatanim. Pag ganitong ano, tag-ulan na, ayan, magandang magtanim-tanim. Yung talong po na yan na nag-iisa, naka-harvest na rin ako dyan. Ayan, bali apat na yung timba natin na naayos. Isa na lang para ano, isang timba na lang. Ayan, may mga butas naman ito, yo. May mga butas para pag diniligan, tatagos yung tubig, hindi mag-i-stock. Kasi pag mag-stock yung tubig dyan sa timba, mabubulok naman yung tanim natin. Yep.
So ayan, lima yung ating timba na pagtataniman, pagpupunlaan ng ating okra. Ayan, nakasil pa rin, oh. Gawin lang natin tigda dalawa. O pwedeng tatlo. Tatlong buto sa isang timba. Baon lang natin ng 1/2 inch. Ito nabili natin sa Pure Gold. Nabili natin sa Pure Gold itong buto na to. Pati yung pechay natin. 69 yata. 69 pagkabili ko isang sachet. Ay, napadami.
Dito, nalagyan na ba natin ito? Kalimutan ko kung <laughs> nalagyan natin to. <laughs> Patay tayo dyan. Yan, itong isa na lang. So, sprayan natin ng tubig. Pag umulan mamaya, madidiligan pa rin siya, madidiligan pa rin itong ating tinanim, itong pinunla natin. Sana hindi malakas yung ulan mamaya. Sigurado mag-uulan yan kasi may LPA nga. Low pressure area ngayon. Sa susunod na mga araw, magiging bagyo yata yon. Ano ba yung pang-spray ko? Pangit. So, ayan, nakapagpunla na po tayo. At i-update ko na lang po kayo sa kapag ito'y tumubo na. Mga 1 week siguro. So, maraming salamat po sa inyong panonood. Stay tuned po sa aking channel at paki-subscribe naman po. Pakipindot yung notification para kayo'y ma-notify. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!